So, good morning, friendship. Mag-ani kami ng palay, friendship. So, yan, friendship, yung anihin namin, friendship. Kaya samahan nyo kami, friendship. Mag-ani kami, friendship. So, friendship, ito na yung pinakahintay nyo, friendship, na ang pag-aani namin, friendship. Dito, friendship, is kami lang dalawa ng mama ko, friendship, ang nag-ani. Yung iba is nandun sa ibang kahon, friendship. So, ang pag-aani, friendship, is hindi madali, friendship. Kasi matirik na ang araw na nag-ani kami, friendship. Kahit matirik ang araw, friendship, blessed pa rin kami kasi may maaani kaming palay at hindi na kami bibili ng bigas ng isang buwan. So, maraming maraming salamat. At dito, friendship, tingnan nyo naman, friendship, kahit haggard tayo, friendship.
Ito yung ginagamit namin pang ano, friendship. Pang harvest.
At iyan ang tinatawag na karit.
Sana all.
Friendship, pangalawang araw na namin yan, friendship.
Kita nyo naman, friendship, yung mukha natin is napaka-haggard kasi pagod yan kahapon. Pero kahit pagod tayo, friendship, lalaban pa rin tayo. Para hindi na tayo makabili ng bigas, friendship, dahil ang mahal ng bigas ngayon.
Ganyan lang, friendship.
Pagkatapos namin mag-ani, friendship, maghakot na kami ng palay. So tingnan nyo, friendship, kung paano kami maghakot ng palay, friendship. Ganyan lang, friendship, ang ginagawa namin, friendship. Kasi tapos na kami mag-ani, friendship. So kita nyo naman, friendship, wala nang palay, friendship. Pagkatapos niyan, friendship, is i-tractor na naman, friendship, para tamnan ng bago. So hi, friendship!
The next day.
For today's video, friendship, pupunta tayo dun sa may nag-thresher, friendship. Kasi tapos na kami nag-harvest.
Sana all.
So friendship, ngayon umuulan, friendship, pero nag-thresher pa rin sila, friendship. Kaya samahan niyo ako, friendship, pupunta tayo doon, friendship, para makita niyo, friendship, kung paano mag-thresher. Payong ako, friendship, kasi maulan. So dito, friendship, pagdating ko dito, friendship, is tapos na mag-thresher, friendship. So friendship, ito na yung pangkalahatang nakuha namin si friendship. So dito, friendship, nakakuha sila na 70 sako ng palay. Malinis na yan, friendship, kaya hindi na kailangan na paliran pa, friendship.
Pang-apat na araw na namin to, friendship, binalad na namin yung palay namin, friendship, para bukas ipagaling na namin, friendship. So, salamat po sa nanonood sa amin, sa nagsubaybay po ng aming vlog. Thank you for watching.